Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na marami nang naisakatuparan ang Administrasyon Marcos sa loob ng kulang 2 taon nito sa serbisyo. Sa oath-taking ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas, sinabi ni Pangulo na sa maikling panahon at marami nang nagawa at naumpisahan ang administrasyon dahil sa unity, open at engaging approach. Nananawagan din ang Pangulo sa mga miyembro ng PFP na patuloy na palakasin ang partido. Kaya naman, sinisikap ng administrasyon na hikayatin ang lahat ng political faction na tanggapin ang adbokasiya ng PFP na may kinalaman sa pag-unlad ng ekonomiya at para rin sa kapakanan ng mga tao. Umaasa rin siyang makakatanggap ng suporta mula sa publiko ang PFP para sa darating na eleksyon sa susunod na taon. Maliban sa pagtataguyod ng ekonomiya, ipinaglaban din ng administrasyon ang soberanya ng bansa. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Naniniwala po ang ating Pangulo na ang dahilan kung bakit marami ang nagawa at naumpisahan ng kanyang administrasyon sa loob ng halos 2 taon ay resulta po ng unity, open at engaging approach.
At syempre, isa na nga dito sa kanyang nagawa ay ang sa sektor ng agrikultura kung saan inaprubahan po ang panukalang batas na bubura sa utang ng mga agrarian reform beneficiary.
At nagkaroon na nga ito ng katuparan ng pirmahan nga po ni Pangulong Marcos noong July 7, 2023 ang Republic Act 11593 o ang New Agrarian Emancipation Act. At dito po ay binura ang higit 57 bilyong pisong utang ng 610,054 ARB.